Ayun mga gawiks, good morning, good morning. Happy Sunday sa lahat dyan. Tayo ay nandito sa bahay ngayon mga gawiks at ang ating gagawin ngayon ay tayo ay mag-ihaw. So yung ihawin natin mga gawiks ay nakamarinate na kagabi na hindi natin nabidyohan sapagkat tayo ay wala dito at para malasa yung ating ihawin, kaya yun, kagabi na marinate na to mga gawiks, no. Kunin natin dito. Ayan. So yan ay <clears throat> pork liempo. Ayan, pork liempo. Ayan. So ito yun mga gawiks. So yan, para mas malasa, kaya medyo matagal-tagal na marinate to. So yan, ihanda ko lang yung aking ihawan doon mga gawiks sa labas, no. So yan ay yan lang muna at yan ay malamig pa. So yung ating ihawan dito sa labas mga gawiks ay temporary ginamit muna habang hindi ginagamit sa pag-ihaw. Yan, ginamit ng patungan ng halaman. Ito yun mga gawiks. So ihanda ko lang muna yan. Ayan. So yan ang stand natin, stand sa pag-iihaw. Ayan. So yan ang ating kukunin ngayon. <laughs> Alisin natin yung mga halaman mga gawiks. Ilagay natin sa kung saan tabi. Siguro dyan. So yan ay tayo ay mag-ayos muna ng pwesto sa ating ihawan dito, no. So ito yung ating kapaligiran dito sa bahay kung saan tayo nakatira. So yan.
Mga gawiks, kinuha muna natin yung dalawa na una nating naluto dyan. So pasok tayo dito sa loob ng bahay at ay yung kapartner niyan ay lauoy na sabaw na gulay. So yan mga gawiks, yung unang dalawang kinuha natin, no? At dito sa ating kusina ay nagluto tayo ng sabaw na lauoy. Ayan mga gawiks, yung isang unang prito doon, ayan na yung halo natin sa lauoy na gulay. Ayan, yung ating patula na pinitas doon sa kung saan tayo nagtatrabaho at nagtatanim. Ayan na. Ayan yung patula.
So halo-halong gulay yan mga gawiks, may alugbati, may talbos, may saluyot. Yan yung sinabawang gulay. Kahit isang pirasong isda lang ang sahog, basta mayroon lang siyang lasa sa sabaw dahil yan ay gulay. So pwede ring hipon dyan mga gawiks, no? So antabayanan lang natin yan dahil pagkulo niyan, saglit lang, ilalagay na yung ibang dahon na gulay. Yung huli na lagay natin ay yung dahon na gulay mga gawiks. Ayan yung talbos. So yun, tayo ay nakapagyaw-yaw dito sa loob ng bahay dahil sa ang ating pwesto doon sa pinag-ihawan sa labas ay mayroong music, may sounds, mukhang may party ang katabi natin na bahay dyan mga gawiks, no? So kaya doon sa ating pag-iihaw, ayan, nasa labasan, yan, wala <laughs> tayong sounds dyan. So yan, naiwan ang isang isda dahil ang isa ay kinuha natin, hinalo natin sa ating lauoy o sinabawang gulay. Ayan yung dalawa pang ating pork liempo. Ayan, yan lang ang ulam namin ngayon sa loob ng bahay. Yan, dahil sa Sunday ngayon, happy Sunday sa lahat yan. Ano? So yan ay nakapatong nung mga nakaraang araw at ngayon lumaylay dahil sa sobrang malaki na. So ayan ang ating pipitasin ngayon para yan ay mapakinabangan. Kasi kapag tumanda na nga yan ay sayang naman, hindi natin mapakinabangan yan. So pitas-pitas tayo ngayon sa umagang ito, ayan. At yung ating So ayan na mga gawiks, yung huli ang ating nilagay dyan ay yung talbos. Ayan, talbos ng kamuti. So yan yung sinabawang gulay, sigurado yan ay siyempre masustansya. Kahit isang pirasong prito ay ihaw na isda, hindi pala pinirito mga gawiks, nag-ihaw pala tayo doon sa labas, no. Yan. So sakto lang yung ating pagdala ng patula galing sa ating trabaho, no, kung saan doon tayo nagtanim-tanim ng mga gulay. Dahil tamang-tama, lauoy ang ating sinabawan na gulay dito. Nahaluan ng patula. So yan na yan mga gawiks, isang minuto na lang, papatayin na yan at luto na dahil yan ay dahon lang.
So ito na ngayon mga gawiks, yung ating hinantay sapagkat gutom na tayo, no? Dahil sa tayo ay kaninang umaga walang almusal, nagbike pa, uwi dito ng bahay at iyan na nga, tayo ay naghanda agad. Yan ang ating inihaw na yan, pork liempo. At yung ihaw natin na isda na dalawa, pero yung isa ay hinalo natin dito. Ayan na siya. Ayan, at yung dala nating yan, dala nating patola to mga gawiks galing doon sa ating trabaho. At tayo ay kakain na. So yan mga gawiks, kain tayo. Dahil gutom na. Gutom na tayo, no. So at siyempre bago tayo magsubo, maraming salamat sa lahat yan, sa mga friends natin nakasuporta sa ating YouTube channel na hanggang dito sa dulo ng aking video. Yan, kayo ay nakasama ko. Ayan, bye bye, yahoo! Ako'y kakain na mga gawiks. Masayang buhay lang sa lahat yan.